Mga bangka ng Marikina LGU nakaposisyon na sa mabababang lugar bilang paghanda sa Bagyong Opong. Radyoman Jerald Ulep sa balita. Gerald.
Kahit mamayang gabi pa, inaasahang tatama o lalapit ang Bagyong Opong sa Metro Manila ay ipinosisyon na ng Marikina LGU itong kanilang mga rescue boat sa mga mabababang lugar dito sa Marikina City. Dito sa Barangay Santo Niño, ilang metro lamang sa Marikina River ay nakapwesto na sa ating likuran ang mga bangka na gagamitin sa sandaling tumaas ang water level ng Marikina River. Kasama itong lugar sa tinukoy na low-lying area kapag umabot sa 18 meters itong level ng tubig. Dito sa ilog ay magsasagawa na ng preemptive evacuation sa mga residenteng malapit sa ilog. Uno nang tiniyak ni Marikina Mayor Maan Teodoro na nakahanda na ang kanilang mga kagamitan at mga tauhan na rumisponde sa mga apektuhang residente ng lungsod. Maliban sa pagpwesto sa mga bangka, nagsagawa na rin ang Marikina LGU ng declogging operations sa iba't ibang bahagi ng lungsod para lumuwag ang daluyan ng tubig kapag buhos na itong malakas na ulan. Ang Marikina Command Center ay naka-alerto na rin 24/7 at nakatutok sa real-time monitoring sa lagay ng panahon, level ng tubig sa ilog at koordinasyon sa mga ahensya ng pamahalaan. Samantala, sa mga sandaling ito nasa normal pa rin itong level ng tubig sa Marikina River na 13.5 meters. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Gerald P. Ulet, Tatak, RMN.
Thank you, Gerald.